Hi guys! Welcome to my vlog. Happy Wednesday today. Tsaka ngayon guys ay gabi na. So wala kami eh, whole day. Tapos uh, so wala kami sa bahay whole day guys. So kakatapos lang namin, nag-extra. Sinamahan ko yung asawa ko sa ano niya, work niya. So so wala kami sa bahay whole day. So ngayon kakatapos lang namin. Tsaka hindi maganda panahon ngayon guys. Malamig, tsaka mahangin. To, kaya ganito ang itsura natin guys. So naka pan, naka headband tayo kasi malamig talaga. Tsaka iba yung ating ilong masakit kasi malamig tsaka mainit. So, kaya para tayong magkasakit. So, so ayan guys, nandito ako sa sasakyan namin, naghihintay kasi yung asawa ko naliligo siya. So ako lang dito sa sasakyan. So hindi na ako nagbihis. So pagdating na sa bahay, mag- maliligo ako. Pag uwi namin, ano kami, magbibili kami ng pagkain namin. Punta muna kami sa tindahan, magbibili ng sa tindahan, tsaka pupunta din kami sa pizza. Bibili kami ng pizza para pang hapunan namin. So, yan lang ang aming hapunan, pizza time. So, ay grabe. Nakakapagod pag uh, nakatayo pa whole day. Tsaka, mm, grabe ngayon na winter. Mahangin. Tsaka yung hindi siya hindi siya nag-snow kanina. So, mahangin lang talaga. Tsaka malamig ngayon. So, tsaka masakit yung aking ilong. Kasi ang sobrang lamig. Uh, so, kaya dito tayo naka, naka jacket para hindi malamig. So, dito sa sasakyan tayo guys. Nagantay. So, ayan. Tapos nagugutom ako guys.
Tapos mas sakit yung ulo ko guys. Nakainom tayo ng tam ng gamot. So, pero hindi pa rin nawawala yung ano, yung masakit ang ulo ko. So, bukas din malamig naman. So, is, ngayong week ay tinglamig. Tsaka mag-snow din ngayong Friday. Mag-start. So, narinig nyo guys, ang malakas ng hangin. Grabe, mahangin. Hmm. Parang yung sasakyan eh, mm, sumayaw. Kasi malamig ang ah, mahangin. So, so ayan na guys. So, malapit na siguro matapos yung asawa kong naliligo. So, kaya, hintay-hintay muna natin. Eh, mag-ano muna tayo mag. So, ayan na guys. So, nandito na ang ating asawa. So, ito muna ang ating video. So, see you in my next vlog. Uh, please subscribe my YouTube channel and like and share. Good night.